Ayun na nga, binigyan ako ng kapitbahay ng dahon ng banaba. Napakabait ng aking kapitbahay. Talagang concerned siya sa aking kalusugan. Gamot daw ito sa mga sakit sa bato, sa liver, parang ganyan. Pinagtiyagaan ko talaga siyang gawin para sa kalusugan, ayan, para maiwas tayo sa mga kasakitan, mga ganon. Pag natapos ko na siyang pitasin, ilalagay ko siya sa dahon ng saging, ibabalot ko siya. Kasi nga, ano, hindi ko siya uubusin ng laga. Ilalagay ko sa ref para hindi siya malanta agad. Ayan, o. Diba? Ayan, finished product. Sabay ganun. Luto na siya. Kailangan ko na siyang higupin. Ayan. Para naman gumaling ang aking sakit-sakitan. Sakit-sakitan daw. <laughs> Ayan, masarap.